Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga punong saserdote at mga matatanda ng bayan, "Ano ang palagay ninyo rito? May isang tao na may dalawang anak na lalaki. Lumapit siya sa nakatatanda at sinabi, 'Anak, lumabas ka at magtrabaho sa ubasan ngayon.' 'Ayoko po,' tugon niya. Ngunit nagbago ang kanyang isip at siya'y naparoon. Lumapit din ang ama sa ikalawa at gayon din ang kanyang sinabi. 'Opo,' tugon nito. Ngunit hindi naman naparoon. Sino sa dalawa ang sumunod sa kalooban ng kanyang ama? Ang nakatatanda po, sagot nila. Sinabi sa kanila ni Jesus, sinasabi ko sa inyo, ang mga publikano at masasamang babae nauuna pa sa inyong pasakop sa paghahari ng Diyos. Sapagkat naparito sa inyo si Juan at ipinakilala ang matuwid na pamumuhay at hindi ninyo siya pinaniwalaan. Ngunit pinaniwalaan siya ng mga publikano at ng masasamang babae. Nakita ninyo ito, subalit hindi pa rin kayo nagsisi at naniwala sa Kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Umupo ang lahat.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Wini-welcome po natin ngayon ang buwan ng Oktubre. Unang araw ng Oktubre. At muli, no, sa atin pong uh, paanyaya na ang pagdarasal ng Santo Rosario lalo tigit sa buwang ito ng Oktubre. Kung kaya't naririto po sa harapan natin ang larawan o imahe ng Birhen ng Santo Rosario upang alayan po ng bulaklak linggo-linggo, no? Bilang bahagi po ng ating ding pagdiriwang ng kapisa ng Santo Rosario. Nung nakalipas na linggo, nagtapos po tayo doon sa kwento, no? Hindi na, hindi lagi pong hindi tapos ang dulo dahil ito ay nag-iiwan sa atin ng hamon na kung tayo po ito, ano ba ang ating magiging uh, reaksyon? Ano ba ang ating gagawin? No, laging mayroong pagkilos na dapat tingnan. Kasi ang sabi dito, uh, yung sa dulong bahagi, yung mga unang tinawag para magtrabaho sa ubasan ay nagreklamo kay doon sa may-ari ng ubasan na bakit kasi pinagpantay-pantay yung upa. Inaasahan kasi nila na sila yung makakatanggap ng higit na malaki. No? Dahil nga mas nauna sila. So yun yung kanilang naging mentality. No? Bakit pinagpantay-pantay naman ninyo? At ang sagot ng may-ari ng ubasan, wala ba akong karapatang gawin ang tungkol sa ari-arian ko? O naiinggit ka lang sa kabutihang loob ko? At doon, wala na tayong narinig pa kung ano ba, tinanggap ba nila o nagmatigas sila. Kasi nga, tayo ang sasagot nun. No? Tayo na. Dahil, ano ba, masaya ka ba na mayroon din natatanggap ang iba? O nananatili tayo doon sa mentality natin na dapat tayo ang mas maraming natatanggap? Masaya ka ba na mayroon ding biyaya ang ibang tao, hindi lang ikaw? O nagtatampo ka pa rin hanggang ngayon dahil hindi mo matanggap na mayroon din ng iba? Kaya ngayon, sa linggong ito, pinagpapatuloy din ulit ang pagpapaliwanag sa mga Pariseyo at mga eskriba para maintindihan nila kung ano at paano kumilos ang Diyos. Sabi nga po sa unang uh, panalangin natin, no, sa pambungad, ang sabi, ang iyong pinakadakilang magagawa ay magpatawad at ang iyong laging ipinakikita ay pagkahabag. Ganyan ang Diyos. Laging handang magbigay ng pagpapatawad para sa mga taong humihingi at nagsisisi. May habag po ang Diyos. Hindi lang basta hustisya, no? Hustisya, hustisya. Nakakalimutan natin yung compassion. Nakakalimutan natin yung habag na dapat at nararapat ibigay sa isang tao. Malinaw po ba? Uy, ano ba? Itigas na naman ang ulo ninyo, no? Kaya, kaya nga dito, halos no, nagbigay na ng talinghaga o ng kwento sa Jesus na, na madali namang, no, madali tayo makarelate. Madaling uh, ipaliwanag o unawain kung talagang bubuksan lang natin ang ating mga sarili.
Kung tutuusin, self-explanatory na ito eh. Kasi ito rin yung nagiging ugali natin madalas. Tayo bilang anak sa ating mga magulang. Ang mga magulang para sa kanilang mga anak. Ano bang ginagawa, di ba? Kung tutuusin, tayong bilang mga anak, kapag tinawag tayo at inutusan, nagdadabog tayo. Ayaw natin. Pag inutusan ka, maghugas ng pinggan, maglinis ng bahay, ayaw mo. Pero kalaunan, nagbabago isip mo. Sinusunod mo din naman. Meron din naman tayong mga ugali na pag binibilinan tayo, pag inutusan tayo, opo, opo, opo. Pero natapos na yung araw, wala kang ginawa. Pero ito po, no, pareho itong nakakasakit ng damdamin. Sa, para, para sa magulang, no, nakakasakit ito. So, ganun din, pinapaliwanag, nasasaktan din ng Diyos sa bawat pagsuway natin. Pero hindi nga natatapos doon sa nagiging sama ng loob. Kasi nga, mapagpatawad ang Diyos. Oo, pwedeng nagta- na, nasasaktan natin na kapag sinabi niya at tinawag niya tayo tungo sa pagbabago, uy, magbago ka na. No? Baguhin mo na ang iyong sarili. At pag sinabi mong hindi, malulungkot ang Diyos, pero hindi pa yan titigil. Hihintayin niyan yung araw na magbago ka. Ikaw mismo magkukusa kang magdesisyon. Pero nakakasama din ng loob na sumagot ka ng opo, opo, gagawin ko po, opo, magbabago na ako. Pero at the end, hindi ka naman nagbago. Mas nagiging masakit, parang mas masasaktan ang Diyos. No? Bilang magulang, mas nasasaktan ng Diyos yung sa pangalawang ugali ng tao na, kunyari, ang bait. Pag nandiyan dyan, nakaharap mo, ang bait. Pero pag wala na, nakatalikod na, doon, balik sa masamang ugali. Yun yung mas masakit. I'm sure sa mga magulang dito, mas makaka-relate kayo dito. Sa mga kabataan na naririto, nandito pa yung ugali na sa umpisa, umaayaw pero sumusunod, nagiging mabuti. O yung pangalawa na mabuti kapag nandiyan dyan, pero nagiging masama.
Nasaan tayo dyan? Kasi sabi sa unang pagbasa, sa aklat ni Propeta Ezekiel, kapag ang isang masamang tao nagbago, naging matuwid, nagpakabuti, mabubuhay siya. Pero kapag ang isang mabuti, nagpakasama, mamamatay siya. So meron tayo laging desisyon. Kaya nga kung ano ba ang nagiging desisyon mo ngayon? Nagiging mabuti ka ba o nagiging masama? Alin sa dalawa ang pinipili mo? Malalaman din naman yan dito kung masasagot din natin yung sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos, nagbibigay ba sa'yo ng saya o kasiglahan ang pinipili mo? Nagiging masaya ka ba na kwento ka ng kwento ng buhay ng may buhay ng ibang tao? Na sa kwento, madalas, no, pag tayo nagkikwento, ikaw ang bida, ikaw ang api. Yun ang makadalasan. Ay, ang tanong, masaya ka ba dyan sa ginagawa mong yan? Sa ginagawa nating ito? Sagutin nyo na. Uy, sagutin nyo na. Kasi kung hindi, ay baka ito nga yung tawag sa atin na baguhin. Marami tayong kailangan baguhin. Ang problema kasi kapag hindi na natin nakikita na marami tayong dapat baguhin sa ating mga sarili. Yun ang malaking problema. Yan nangyari, pabida, di ba, no? Sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos, hindi pwedeng pabida. Kung gusto mong pabida, dun, palitan mo si Jollibee. Bida ang saya dun. No? Pero dito, ang tawag sa atin, magpakumbaba. Kenosis, no, yung tinatawag, no? Pagpapakumbaba. Sabihin nyo nga, kenosis. Yung pagpapakumbaba yan. Yung pagpapakumbaba na makita natin yung pangangailangan natin mismo sa sarili natin na magbago. Kasi crucial yan. No? Yung tayo po ay aabutan na ng katapusan ng buhay natin dito, crucial yung kung ano ang pinili natin. Mula sa pagiging masama ba, nagbago tayo at sinikap natin mabago? O mula doon sa umpisa na inaakala nating mabuti na tayo, kaya wala tayong binago sa sarili natin. Kung wala tayong binabago, ibig sabihin, di natin kailangan ng Diyos. At kapag sinabi natin hindi na natin kailangan ang pagpapatawad ng Diyos, Hindi natin kailangan ng Diyos. Ayun yung sana, no? Araw-araw makita natin na kailangan natin ng tulong sa pamamagitan ng awa at habag ng Diyos. Yun sa, mas maramdaman sana natin ito, no? Sa bawat pagdalo natin sa misa, ang pangangailangan at yung pagtawag ng Diyos sa atin na gumawa ng mabuti, magpakabuti, maging mabuting tao. Amen?